Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali today yung ginawa lang natin dito. So kanina isa binakbak na ni Foreman dito yung ating ano, uh, semento kasi uh, poploringan na po natin. Then nakinasa na rin ni Foreman dito yung mga catch basin natin. So nilagay na yung mga takip na bakal, ayan. So okay na. Then dito naman sa kabila. So ganun din mga master, bali kinasa na rin ni Foreman dito yung catch basin na isa. Ayan. Then dito rin sa part ng harapan natin. So kinasa rin sa ating uh, catch basin. Okay. Then uh, tinapos na rin yung mga master uh, patungan ng uh, isa pang patong yung ating uh, grills dito sa bakod. Ayan. So okay na. Then uh, kinabit na rin dito yung ating sliding ng bakal. So ito mga master. Ayan. Then dito sa taas mga master, so pininturahan na rin ni Foreman yung taas natin. Ayan, yung grills, ah, yung ano dito sa may terrace. Ayan. So kulang pa tayo ng isang patong dyan, so kinapos tayo ng pintura. Ayan. Then dito sa loob mga master, bali uh, tinapos na ni Uti kanina pintura ng uh, final coating yung ating uh, living area ng semi-gloss. Then nakinabit ko na rin yung ating chandelier dito. Ayan. Tsaka yung ilaw natin na strip light. Ayan, so kinabit ko na. Then yung ilaw natin. So bali isa pa lang ilaw niyan, so wala pa lang kasamang ilaw, nilagyan ko lang para matesting natin. Okay. So bali lima yan mga master. Ayan. Then dito naman, so bali yan, siyempre nanilihan na rin kanina. So ayan, tinapos na natin. Then yung sa C R mga master, are. Then dito mga master sa C R, ayan. So pininturahan ko na ng semi-gloss, yan yung ating ceiling. So tinapos na rin natin. Then kinabit ko na ulit yung mga cover tsaka yung ating mga ilaw. Pati rin sa glass block, so pininturahan na rin natin. So okay na rin po. Then dito naman isa nila na yung so okay na to, bali pwede na itong uh, patungan ng uh, ano, uh, flat tsaka semi-gloss. Okay, so yun lang po.